Ako si Sara Duterte. Iisa lang ang Rodante Marcoleta sa Senado. Hindi natitinag at laging nasa panig ng tama. May prinsipyo, may paninindigan. Iboto natin ang number thirty-eight sa balota. Rodante Marcoleta sa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa ka.
Panawagan sa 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 executive session na sinusuportahan ko ay uh, in effect nasabi ko na rin dati kay Presidente ng ilang ulit na uh, siya na uh, habang nakapagsalita ng at least minsan ng Senado dun sa committee report ng Senate Committee on Economic Affairs sa ilalim ng kanyang dating chair na si Sen Sherwin na paalisin na ang mga POGO sa loob ng tatlong buwan, habang hindi pa yan na-actionan, ang executive naman ay pwede ding umaksyon. Kung si Presidente mismo ay magsabi na paalisin na natin ang POGO sa Pilipinas sa loob ng kung ilang buwan, pwede nang magsimulang mangyari yun eh. So ngayon, ang inaasahan ko ay mismong ang National Security Council bilang body sa gobyerno na may pinaka uh, shop, kumbaga mandato uh, tungkol sa national security, ay sana i-bring up na rin nila ito uh, kay Presidente para makapagsalita na sila uh, tungkol sa usapin ng POGO bilang national security threat. I doubt na hindi pa nila ever na pag-usapan ito. In fact, uh, nabalitaan din namin ilang beses sa inyo, sa media, na mismo ang National Security Advisor ay nagsalita tungkol sa POGO bilang uh, isang concern nila. So hopefully ay uh, dinigin ng N S C yung uh, uh, aming panawagan at dinigin din ni Presidente na pag-aralan ang POGO kung ito ba ay national security threat, at kung yan ang mabuo nilang opinyon, ay sana umaksyon si Presidente laban sa POGO. Alarma dahil walang, uh, walang reassurance na hindi, hindi ito banta sa ating mga komunidad o hindi ito banta sa ating uh, pambansang seguridad. At ilang taon na itong problema ang mga POGOs mula pa ng panahon ni Duterte. Ang dami-daming masasamang epektong dinulot, napako yung mga pangako nung simula na na-excite ang iba na magdudulot daw ng economic gains. Di naman nangyari yon. Ang laking utang sa buwis, tas yun na nga, ang daming masamang epekto sa ating mga komunidad at posible sa ating bayan. At kung hindi natin ito tutugunan ngayon decisively, mananatiling at magiging mas malaki pang problema ito sa mga susunod na taon. Di pa rin ano eh, hindi pa rin mas kumlaro yung identity niya kahit sa executive session. So kung ano yung hirap niya pagkatapos nung unang, nung nakaraang hearing na sabi niya linisin ang kanyang pangalan, hindi po nabawasan yan. Baka pa nga nadagdagan.
Ah, kaya kung gusto sana niyang ah, linisin ang kanyang pangalan, eh di dapat mula sa simula naging mas mahusay siya at hindi lalong nagdagdag ng mga tanong tungkol sa kanyang sarili. At ah, seryoso ang mga research na ginagawa ng bawat Senate office namin. I-establish namin bago matapos yung investigasyon kung nandito pa ba yung isang magulang o nasa ibang bansa na ba yung isang magulang, ah, ano ba yung ah, kalagayan nila, ano din yung kanilang legal status in terms of yung identity at yung pagtupad o paglabag sa mga obligasyon nila ah, sa ating bayan sa ilalim ng ating mga batas ng Pilipinas.
Pamilyang Pilipino, binibigyang saya ni Pia. Proteksyon para sa mga ina at mga bata. Sinulong sa Magna Carta of Women. Pia, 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 Cayetano. Kailangan, kailangan ibalik sa Senado.